So, hi guys! Good morning! It's Wednesday today. Andito yung ba- sa bahay ang asawa ko. Ready na tayo para sa ating ano. Dito ako nag-intro sa guest room kasi may project tayo. Gusto ng asawa ko na ilipat yung walk-in closet ko kasi hindi naman daw ginagamit yung guest room. So, gagamitin ko na lang daw na ano, na tawag doon, office slash uh, walk-in closet. So, ito yung, kaya mag-aano kami, D I Y lang naman, kami ang gagawa. So, ngayon, ang hahanapin ko is, gusto ko kasi ng uh, dresser island, pero ayaw ko magpa-customize kasi super mahal nun. Can't afford <laughs> tayo. So, pupunta kami ng, yung, meron sila magaganda doon na ano eh, yung mga dresser ba. So, so, yung bed natin sa likod, sa mga taga-Holland dyan, kung sinong may, ano, interesado, mag-message lang kayo. Uh, ano, around Rotterdam lang. Malapit. Tapos kayo ang ano, <laughs> inaano na, inaano. Ay, uh, yung mattress, mattress nito, hindi namin masyadong nagamit kasi nung binili namin ang mattress, uh, ano, um, naglipat kami after six months. Tapos dito, hindi naman to nagamit kasi nung lumipat kami dito sa bahay na to, bumili na kami ng bagong bagong bed. So, ayan. So, sinong may gusto dyan? P M. P M is the key. So, ready na ako. Tatawagin ko na lang ang aking asawa. So, hanap tayo ng cabinet. Yung dresser. Ganda ng ano dito. Mga... Ik heb nog niet, uh, wala pa ako nakikita na maganda. Nakarating na kami ng bahay. Wala kaming nakita doon. Ang layo. Nag-drive lang na malayo. Walang ano, walang maganda. Wala ako nagustuhan. Kasi naghahanap ako nung round sa, medyo round sa gilid ba. Ayoko yung square. Wala akong nakita. So ngayon, gagawa kami ng juice. Magju-juice ang aking mister. So mag-aano ako ng...
Deze of die?
Ha? Orange. Masa ka?
Tulungan ko. So, good morning, guys. Yeah. Ma- hindi na ganoon kaaga. Magte-ten na. Pero hindi tayo aligaga. Slow ang ating morning. Kasi malinis ang bahay, nakapagtrabaho na ako, nakapagtrabaho. Wala akong masyadong, ano, yung trabaho ko, inayos ko na kahapon. Wala na akong, ano, nakapending na gagawin. So, ano na lang. So, ang gagawin ko ngayon, kasi magpapaano ako, pupunta ako ng Kopervik kasi palagyan ko yung battery, battery yung relo ng aking asawa na almost a year na. A year na na, ano, lagi ko nakakalimutan. Kasi, medyo malayo na kasi yung ano, eh dito sa ano, sa Alexandrium, yung malapit sa amin, yung malaking mall, walang, walang nag, uh, hindi sila nag-aano ng battery, yung jewelry shop, hindi sila naglalagay ng battery. Doon lang sa ano, sa Kopervik, ayoko naman yun. Kasi nung last time, yung isa niyang relo, hindi na nga niya nagagamit eh. Sayang yun. Kasi unang, uh, parang kailan ko ba yun binigay sa kanya? Parang ano ata, anniversary din namin yun, binigay ko yun sa kanya. Tapos ngayon, hindi na niya ginagamit kasi maski ano, pero tatlo kasing ano yun, yung hand ng relo na umiikot, yung isa doon nasisira. Okay naman kasi parang yung sa ano lang ata, yung, yung sa date, or date ba yun? Or ano ba, ewan ko kung ano yun. Basta mayroon siyang natanggal na hand, so hindi na ginagamit. Kaya ito, uh, special kasi to, kasi binigay ko to sa kanya nung ten year anniversary namin. So, ipapaano ko siya dun sa jewelry shop. Ayoko sa market. Mura kasi sa market. Parang ano ata, five euro lang or ten euro. Pero pag sa ano, pag sa, ma, medyo may kamahalan pag sa jewelry shop. Pero mas okay na yun, at least uh, sure ka ba. Tapos, kasi doon kami kakain sa kapatid nito. Malapit lang yun doon. So, mga late afternoon na ako pupunta. Pero dadaan muna ako ng Alexandrium kay, kasi may isusuli ako sa Zara. Inom muna pala tayo ng tubig. Kasi kagigising ko lang din. Late nga ako nagising. Uh, ano, uh, isusuli ko yung mga nabili ko sa sale. Hindi ko siya masyadong bet. Kasi nung pag sale kasi hindi mo siya ba i, ano, hindi mo na i-fit. Kasi nga sobrang busy. So ngayon isusuli ko siya. So before ako magpunta. So ngayon mag-imis-imis lang kasi malinis naman ang ating bahay. Hindi ako ligaga. Kasi di ba nagsabi ko nga nag-general cleaning ako nung ano, nung <laughs> may bisita. Ay yung may, may kliyente nga aking asawa pumunta. So ngayon, ano na lang, uh, baka mag, hindi nga kailangan yata mag-vacuum eh. Hindi ko kailangan mag-vacuum. I-ano ko lang, mag-imis-imis. Pero marami akong gagawin doon sa walk-in closet ko.
Uh, ano kasi medyo, medyo makalat ng aking walk-in closet kasi ilang days na na pinapabayaan ko lang ba kasi yung namimili ka pag namimili kasi ako pag sale kasi mura, ang laki talaga na natitipid. So ang daming nakatambak doon na ano. So ngayon yung mga gusto ko, nilalabhan ko, lalabhan ko na siya. Tapos yung hindi, isusoli. So ngayon maglalaba ako. Pero tapusin ko muna to aking tubig.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles.
So ngayon, tutupiin ko na tong mga to para yung, yung mga nilabhan ko na maano ko siya, maisampay.
Time slows down when you're around.
Kasi yan lang yung sampayan ko pag winter.
Feel the rhythm of our hearts pound.
Kasi normally, pagka summer, meron akong sampayan sa labas sa may deck sa roof deck namin.
In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move.
Nakakasampay ako doon. So before ako kakain, kasi uminom ako ng iron, thirty minutes pa before ako makakain, anuhin ko to.
It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets.
Ayusin. Magtutupi ako dito.
Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Lazy weekend, it's a lazy weekend, just you and me. In this lazy weekend, we're wild and free. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melody, Taking us high. Feel the rhythm.
So, natapos na ang ating tupiin at mabilis lang yung ano, yung kasi mga ano yun eh, mga wall, mga wall ba na ano. Kaya hindi siya ganun kabi, katagal. So, na iano ko yung una kong load. Nahang ko na. So, maglo-load ako ng isa at iaayos ko na sa mga cabinet yung mga natupi ko. Yung mga yan, <laughs> mga ano yan, mga undies at saka socks. Tinatapon ko lang siya dyan kasi mas mabilis ko siyang ligpitin. Diretso na ba? Hindi na ako mag-aano. Tapos ito, meron pa ako dito liligpitin. At kumusta naman ang aking walk-in closet? Oh, ayan. Yan. <laughs> Kailangan ko yung ano, uh, tawag doon, uh, ayusin. So, yan yung mga gagawin ko. Nandito na ako sa baba, sa kusina ulit. Gagawa ako ng aking breakfast. Uh, kasi balik ano na tayo, balik tawag doon sa healthy habits natin. Umpisahan talaga natin ang ating January, maski hindi man siya naumpisahan ng first week ng January. So, nagtatry kami ngayon na no sugar. At ako, balik ako ng aking ano, ng aking, hindi ako nagda-diet actually. Kumakain ako ng gusto kong kinakain. Pero as much as possible, uh, mga greens at less carbs. Ah, hindi pa rin naman, kumakain pa rin ng carbs. So ito yung ano ko, yung agahan. Magsusmoothie ako ng avocado, cucumber, blueberries, at lagyan ko siya ng collagen. Kasi we, normally nilalagyan ko pa yan ng ano eh, uh, spinach. Eh, naubusan ako ng spinach. Kasi maganda na rin yun sa aking ano, iron. <laughs> yung, yung iron talaga. My God. I, may ano ako, tawag dun? May check-up ako ngayon next week, both sa aking ano, sa aking mayuma. Uh, mayuma at saka ah, next week pala Friday, yung mayuma mag-ultrasound kung lumaki ba siya or nag-ano. So, um, fifty-fifty. Ooperahan ba or tawag doon, sana, sana hindi siya lumaki at hindi siya ano. Tapos, uh, the week after, meron akong ano, yung sa, sa thyroid ko naman, chine-check na lang siya kung stable na yung hormones ko. So, hopefully, sana, mm, Diyos ko, uh, okay naman siya para hindi na ano, kasi ang ano talaga, napaka-hassle at saka hindi maganda yung, napaka-strong kasi ng medicine ng ano eh, ng tawag doon, ng, ng, ng thyroid. So, yeah, hindi, parang meron talaga akong time na pa, napaka-down ng energy, ganun.
So, gawin ko muna ang aking, ano, ang aking breakfast para makakain na tayo. So, tapos na ang ating smoothie. Diretso na akong iinom dito para wala nang hugasin. Magpapaano pa ba tayo? <laughs> Lagyan ko siya ng collagen. Hindi ko siya nilagyan ng, ng ban-, uh, saging kasi nilagyan ko siya ng blueberry. Para handa tayo sa ating pakikibaka today. <laughs> Pakikibaka. Para naman talagang ano, para ma, ma, maano yung tawag doon, yung day natin, para may energy. Kasi kailangan ko talaga mag-ano, medyo tamad-tamarin ako eh. <laughs> Tamad-tamarin minsan. Kaya, kaya gusto ko talaga yung pagka, pagkagising, ano agad, yung ginagawa. Gusto ko yung, kasi pagka-umpisahan kong bababa ako o upo, ay Diyos ko, the whole day niyan, parang wala akong energy. Kaya ang ginagawa ko, sa umaga, pag alam ko may labahin ako, yun yung inuuna ko pagkagising, ganun, hilamos at uh, tawag doon, linis-linis sarili. Uh, ano, pero ngayon, hindi nga ako naghilamos <laughs> actually ngayon. Kasi inuna ko muna yung labahan, nagsalang na ako ng labahan. At tawag doon, um, uh, yeah, para, para productive yung day. Kasi yung, yung, yun talaga yung naaano ko na, na, ewan ko kung ako lang ba or kayo din or so, <laughs> pagka ano, yung pag-umpisahan ko talaga na paano-ano lang, yung ganun, bababa, upo-upo, cellphone, cellphone, ay nako. Wala talaga, walang, walang mangyayari. So, tapusin ko lang ang aking smoothie. So, ready na tayo. <laughs> Parang, parang magka, ano. Uh, ready na, ready na ako. Pupunta, doon kasi kami mag-dinner sa kapatid, sinabi ko na, di ba? Na doon kami mag-dinner. Tapos, hindi ako susunduin ng asawa ko. Ako yung pupunta. Kasi pupunta ako doon sa malapit na mall. Magpalagay ng battery sa kanyang watch. So, ngayon, nag-iimis lang ako kasi ayoko kasing iiwan yung, yung washing machine na naka, naka-on. Ewan ko kung ako lang ba.
So, patapusin ko lang, tapos alis na rin ako kasi dadaan muna ako ng Alexandrium, yung malapit na mall dito sa bahay. Ano lang din naman yun eh, konting segue lang. Konting segue lang. Para, kasi malapit na atang mag one month yung nabili ko, yung sale, before kami um-, pumunta ng Ireland. So, sayang naman kasi hindi masyado siyang mahaba at hindi ko bet yung kulay. Yung ano, yung na ano ko lang kasi bil-, mabilis. <laughs> So, ngayon, ah, uh, malapit na ata matapos yung ano ko eh, yung tawag doon, yung uh, washing machine. So, uh, yeah. Pag ganito talaga pag ano, pag winter, nakakatamad lumabas. Uh, <laughs> parang gusto mo lang bukot-bukot ba sa ano, bukot-bukot sa habol. Pero yeah.